Kumusta mga kawika? Ako si Miss Jahzzy, ang guro niyong laging handang maglakbay sa mundo ng wika at gramatika. At sa episode na ito, handa ka na ba sa kilos na may saysay? Oo, hindi lang ito basta kilos. Ito ay kilos na may panahon, may intensyon at may kabuluhan. Kaya kung gusto mong maging kampiyon sa pandiwa, tutok lang, makinig at sabayan si Miss Jahzzy sa gramatikang may gana at galaw. O, tara na! Simulan na natin ang aspekto ng pandiwa na walang sablay. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay isang bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o galaw. Ito ay nagpapakita ng aksyon. Ilan sa mga halimbawa ng pandiwa ay tumakbo, kumain, nag-aral, at sumayaw. Ano naman ang aspekto ng pandiwa? Ang aspekto ng pandiwa ay tumutukoy sa panahon ng pagkakaganap ng kilos. Ibig sabihin, ito ay nagsasabi kung kailan naganap, isinasagawa o gaganapin pa lamang ang isang kilos. May tatlong pangunahing aspekto ng pandiwa. Una, perpektibo. Ito ay tumutukoy sa kilos na natapos na o naganap na. Halimbawa, kumain siya ng agahan. Ang salitang kilos doon ay kumain. At ang salitang kumain ay nasa anyong perpektibo sapagkat ang kilos ay tapos na o naganap na. Ikalawang halimbawa, nag-aral sila kagabi. Ang salitang kilos doon ay nag-aral. Kailan sila nag-aral? Kagabi. Kung kaya't ang pandiwa ay nasa aspektong perpektibo sapagkat ang kilos ay naganap na. Ang ikalawang aspekto ng pandiwa ay imperpektibo. Ito ay tumutukoy sa mga kilos na kasalukuyang ginagawa o nangyayari pa lamang. Halimbawa, kumakain siya ng agahan. Ang salitang kilos doon ay kumakain.
Ano ang kanyang kasalukuyang kinakain? Ang kanyang agahan. Ikalawang halimbawa, nag-aaral sila ngayon. Ang salitang kilos doon ay nag-aaral. Kailan sila nag-aaral? Ngayon. O sa kasalukuyan. Kung kaya't ang pandiwa ay nasa aspektong imperpektibo. Ang ikatlo at panghuling aspekto ng pandiwa ay ang kontemplatibo. Ito ay tumutukoy sa kilos na magaganap pa lamang. Bagkus ito ay hindi pa nangyayari o mangyayari pa lamang. Halimbawa, kakain siya mamaya. Ang salitang kilos doon ay kakain. Kailan siya kakain? Mamaya. Ikalawang halimbawa, mag-aaral sila bukas. Ang salitang kilos doon ay mag-aaral. Kailan sila mag-aaral? Bukas. Kung kaya't ang pandiwa ay nasa anyong kontemplatibo, sapagkat ang kilos ay hindi pa nagaganap o di kaya'y magaganap pa lamang. At yan ang mabilis, ngunit malaman nating talakayan tungkol sa pandiwa at mga aspekto nito. Sana ay nakatulong para mas maunawaan ninyo kung paano ginagamit ang mga kilos sa tamang panahon sa ating wika. Kung marami pa kayong gustong malaman sa Filipino o iba pang paksa, huwag kalimutang i-like, share, subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating episode. Mag-comment na rin kayo sa baba kung may gusto ba kayong topic na i-discuss natin next time. Muli, ako si Miss Jahzzy at hanggang sa susunod na aralin, mga kawika.